Yes, yes, yes. Magandang morning sa ating mga kasama. Nandito na naman si Kuya Goods, nagbabalik. At syempre, kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, pasubscribe na lang po at hit mo na rin yung bell para ay updated sa ating mga videos. Akala ko ba galit na galit sila sa China? Eh bakit nakipagkamay itong si Bungitngit? Ano nangyari, ha? P B B M shake hands with Chinese Press Xi Jinping. Nakakatawa, no? Nakakatawa at nakakahiya. Oh, bakit? Eh, ayaw nila sa China, pero ito, lumalabas na sila ngayon. Ah, kinain nila ang sarili nilang mga salita. Ano meron dito? Pasok natin.
啊，飞出来那只蝴蝶很
The butterfly was
어제
美丽。
flying in the dinner hall.
저녁 나비가
It was very beautiful.
李在明总统 就说：“ 你们 明
날아다녔습니다. 너무나도 아름다운 만찬
President Lee
年的蝴
장소였습니다.
Jae-myung told me that,
蝶 是不是也可以飞起来啊？
이재명 대통령님께서
”
are you also
저에게
那么我
going to have a
말씀해
说，
butterfly next
주시기를
我希望
year? I told him
내년에 나비를 이렇게
这只 美丽的蝴蝶
that I hope
아름답게 날리실 건가요?
飞到深 圳，
라고 질문을 해
the beautiful
最好它
주셨습니다.
butterfly will come to
能够飞得
저는
Shenzhen
更 好，
여기에 있는 이 아름다운
and fly
甚至会唱
나비가
even better, and
歌。
셴젠까지
谢 谢 大家。
maybe it can even sing for us.
날아와서 노래까지 하면 좋겠다라고 말씀을 드렸습니다.
Thank you.
감사합니다.
Lo, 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 lo! Lo, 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 lo! Lumapit pa talaga, ha?
네, 잠깐 대기해 주시기 바랍니다.
Hindi siya kilala, no? Sino ka? Sino ka? Nagulat si ano, Xi Jinping. Ah, sino to? Oo, nagulat siya, no? Tapos parang nagtanong pa siya doon sa, oo, yung sa isang mama. Parang naguguluhan siya. Sino ba to? Bakit nakikipagkamay? Oh, gusto niyo replay natin? O, ulitin natin, ha? Oh, ulitin natin konti. Ah, nagulat ngayon itong si, oo, si Xi Jinping kung sino yung, ah, nakikipagkamay sa kanya. Ito. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Oy, ano na? Ano na?
네, 잠깐 대기해 주시기 바랍니다.
Ah, ah, oo, presidente ng Pilipinas daw. <laughs> Anak ng tipaklong naman, oh. Wala na. Kinain ang mga salita. Oh. Nakakahiya, ano?
Yes, please wait for a moment.
네.
Ah, di ba? Nagulat si Xi Jinping sino ang nakipagkamay sa kanya. Senator Marcoleta may kalalagyan? Naku, ano kaya 'to? Mukhang, ah, ito yung maganda nating ano, ah, maganda nating talakayin ngayon, ah. Oo. Anong petsa na ho ngayon? Nobyembre na. So wala pa rin tayong update kay Tatay Digong. Pero sa pagkakataong ito, maya-maya, ah, magkakaroon tayo ng update.
Patungkol kasi andun yung, ah, apo ni Tatay Digong na si Vice Mayor, ah, Rigor. Rigor ba o ano? Kung di ako nagkakamali, ah. At ito ipasok natin. Oo, ano yung may pagkalalagyan, eh, sana sana, oo, mapaglagyan nga. Ah, ma mapaglagyan sila. Gusto natin malaman kung ano yung mensahe rito, 'di ba?
Nakikita man lang. Siguro kinumpara man niya kasi sinabi niya peke agad eh. Di ba doon sa kanyang desisyon daw, ano?
Eh, nung nagpunta ako doon, nagkaharap kami.
Oho. Ah, nga pala, pumunta nga pala kayo, no?
Ang sabi ko sa kanya, Judge, hindi naman kako ang pakay ko ay yung matukoy natin kung pirma niya.
Manila R T C. Oo.
Sa, sa aking palagay, hindi niya pirma yan.
Oh.
Ayan, opo.
Pero merong nagnunotaryo sa pangalan niya sa lugar na yan.
Oho.
'Yan.
Ang gusto ko lang sanang i-request sa inyo, kung papayag kayo, makakuha ko ng ilang piraso ng mga ninotaryo niya sa mga nakaraang panahon.
Yung iba pa.
Eh,
Oh.
Ayan.
ang sabi naman niya, ah, ah, Senator, ah, g- ano, ano po eh, pagka ganito po kasi ang nature ng request, eh sa Supreme, Po- Supreme Court po kayo dumaan.
Ah, Supreme Court pala yun, pupunta.
Ay, hindi naman ako nagpilit, yun pala yung tuntunin.
Oho.
Hindi nagpasalamat ako sa kanya.
Opo, opo.
Pero alam niya from the beginning na yung aking pakay, magkumpara lang ako.
Opo, opo. Oh.
Hmm.
Kasi maring hindi niya nga pirma yon. Pero pumayag siya na isang tao ang pipirma para sa kanya.
Aha.
Yan yan, yan ang, yan ang katotohanan dyan. At sa sandaling ma-establish ko yan, at talagang gagawin ko yan.
Aha.
Ngayon pa lang, hindi kita tinatakot, Attorney Espera.
Naku, 'yan na ha.
May kalalagyan ka.
'Yan na si Attorney Espera, ah, ang patungkol dito. Ma makinig ka sa sinabi ni Senador Marcoleta.
Sige, pakinggan muna natin si Kong Terry Ridon.
Ah,
Ah, sige, sige.
Oo, naku, mamaya na 'yan. O ano kaya yung pausapin diyan kay Ridon-Ridon na 'yan? Ano kaya? Tuloy na natin.
Kong Terry, ano po masasabi ninyo?
Well, effectively discredited po yung affidavit ni uh, Orly Guteza. Pero siyempre, nagpakita rin siya eh, doon po sa Senado. So, yung pong bahagi po ng Senate testimony po niya will be part of the Senate record and that will be subjected to further scrutiny. So, siyempre, ano na ho ba yung nangyari after that, no? So, may mga pinangalanan siya supposedly ng mga kasama niya na may alam din po nung pong uh, nangyari, no? Na sinasabi po niya sa kanya po affidavit and testimony. Pero yung dalawang mga personalidad po na pinangalanan niya, I think uh, made a flat uh, rejection and denial of what he actually said, no? So, uh, hopefully, yung pong dalawang mga personalidad po na ito ay magpunta rin sa Senate hearing to basically challenge and rebut what Orly Guteza had actually stated during the Senate hearing. Magkaibang bagay yun eh. Magkaibang bagay yung sinabi ng court na falsification po ng affidavit Magkaibi- magkaibang bagay yung pagsasalita po niya under oath sa Senado. No? So, I don't think that was ever a question. No? So, yun po. Um, moving forward, yung po mga binanggit niya na supposedly naglabas din affidavit, may mga litrato tayo nakita nung nakaraan, dapat maisalang din po yun to basically rebut under oath yung po mga binanggit po ni Orly Guteza. I think subject siya to falsification.
Ano na naman?
Falsification of a public document.
Falsification na naman.
Yun. Ayun. Oho. Oh.
Ewan ko ba? Falsification? Nanumpa na ang mama, falsification pa? Hindi ba pwedeng, ah, ang nagkaroon ng problema ay nung nagnotaryo? Ah, hindi ba pwede yun? Baka pwede yun. 'Di ba? Kasi kung sasabihin nilang falsification, wala namang pinasilpikan si Guteza, eh. Oo, kaya nga mismo pumunta sa notaryo para oo, mag, ah, maging ano, maging, ah, valid yung kanyang testimonya. Kaso ang problema, oo, eh, nagkalintik-lintik na yung pinanotaryuhan niya pala, eh, may problema. O hindi ho, hindi hindi nakaharap yung mismong abogado, eh, anong nangyari? Yun ho ay tanong ha. Anong nangyari? Baka merong something-something. Yun ang ating aalamin, ha? Kung ano yung something-something na yan. Pero bago ang lahat, o kailangan natin malaman kung ano yung, ah, mga ganap o pwedeng mangyari. Oo. Kasi may tanong din dito eh. Baka sa December wala ka na. Naku, sino kaya yan? Okay, kula, kung kilala nyo naman yan, kung sino yung pinapatungkulan dyan, aba, eh, oo, i-type nyo dyan sa comment section. Ano? Eh, alam nyo na kung ano. O, sino kaya ito? Pasok.
Naku, wala nang ginawa ito kung hindi mag-press con, magsalita rito, magsalita ron.
Mm.
Palpak naman palagi, palpak.
Agoy, agoy, agoy.
Pagkagaya niya, sabi niya, ay, hindi namin gawin state witness. Di huwag niyong gawin. Bakit pa kailangan niyong ilathala yan? Di ba? File nyo ng kaso kung may ebidensya kayo, mag-conduct na kayo ng preliminary investigation, and then file the cases and let the court decide whether they're guilty or not. Eh, puro daldal eh.
Mm.
Ito niya yung mga kababayan natin sa Singapore at sa ibang lugar pa. At uh, inilalatag niya yung programa ng opisina ng Vice Presidente. Hindi ko lang type yung mga ibang kasama niya doon. Mga, mga questionable mga karakter sa akin doon. Ang gusto ko lang doon si Sir Robin Padilla at saka si, yun, si Jimmy Okay Basaran. Pero yung mga iba, naku, ayaw ko doon sa mga yun. Questionable. Yung isa, <laughs> nagsisisiksik dito sa grupo ng Duterte, eh, tinapon na nga ng grupo ng Marcos yun dahil sa mga hindi umanong katiwalian. Isa naman, ako, ah, pasawayan din yun. Ayaw ko sa kanila.
Alam mo, talagang itong si <laughs> Presidente Marcos Junior
Oo.
Kapansin-pansin talaga, magaling talaga magbasa ng kanyang mga speech. Kaya hindi mo malaman ngayon kung eh, sa puso niya ba ito kasi pwede namang hindi na kailangan basahin ang speech pag ikaw eh talagang handa. Kahit wala kang preparadong speech, mga bullet lang lalagay mo dyan, alam mo na sasabihin mo.
Tama.
Anyway, yung pagbisita niya dyan sa Malaysia, hindi ko malaman kung gaano kahalaga. Kung mas mahalaga ba ang pagpunta sa ibang bansa o ang manatili muna rito sa Pilipinas habang tayo eh, nagkakaroon ng krisis sapagkat ang ating mga kababayan ay galit na galit sa nangyaring mga katiwalian.
Tama.
Ang mga kababayan natin ay inis na inis at yamot na yamot na hindi sila nakakatanggap ng serbisyong inaasahan nila sa administrasyon.
Oo.
At inuuna pa natin ang pagpunta sa abroad. Mabuting mabuti si Inday Sara at ang pagbisita niya roon, eh, inilalatag niya. Tama na ang Vice Presidenteng uh, pumunta sa mga ibang bansa upang malaman ang mga problema ng ating mga tao roon. May latag ang programa niya. Pero itong presidente natin, yung mga ganyan, pwede namang uh, ipadala na lang yung, yung ambassador, kaya padala niya yung kanyang vice presidente. Habang siya, bilang presidente ng bansa, kailangan nananatili siya rito at asikasuhin niya ang mga pangangailangan ng bayan sapagkat pag hindi niya inisakasiyan, sabi nga ng kanyang kaibigan, baka Disyembre wala ka na sa Malacanang.
Yun.
Sapagkat nangangalit ang taong bayan, nag-uumpisa na ang pagpoprotesta,
<laughs> November na ho, konting kembot na lang, Disyembre na. Sana, oo, ang hiling ng taong bayan, eh maging, ah, makatotohanan itong mga nababanggit na petsa o buwan. Galit talaga ang taong bayan kasi nung kahapon ho ata o nung isang araw, eh, merong parang, ah, walk, ah, merong, ah, iba't ibang grupo na ho ang, ah, nakilahok sa sa paglalakad. Ano ba tawag nila dun? At ang balita at ugong-ugong ay sa November thirty. November thirty. Markahan niyo na ho, ah, sa inyong mga kalendaryo kung ano yang November thirty na yan.
nagpupuntahan na sa kalsada, hindi na mapigilan ang kanilang buwisit, galit, kapuutan sa ginagawang kawalanghiyaan ng mga opisyalis ng bansa.
Yun.
Kaya dapat dito siya sa Pilipinas.
At asikasuhin niya ang kanyang tungkulin bilang presidente ng bansa.
Tama.
Alam po ninyo, yung nirereklamo niya tungkol dyan sa China, eh siya may kagagawan niyan. Kasi nung panahon ni Presidente Duterte, yung ating mga mangingisda naman ay malayang nangingisda ron. O hindi
Eh eh, yun nga, eh. 'Di ba galit gal galit na galit siya sa sa China. Oo, Attorney Sal. Eh, anong nangyari ngayon bakit nakikipagkamay? Siya pa ang lumapit. Mantakin niyo siya pa ang lumapit ha. Oh, 'di nakakahiya? Kaya kahiyang kahiyang-hiya talaga. Isipin mo, eh, nananahimik dun yung presidente ng China, eh, pupunta ka, lalapitan mo. Oh, ngayon ano ngayon sasabihin ng iyong mga tagasunod? Ano ang, ah, sasabihin sa'yo? Himod ka ngayon. Ah, ah, sinuka mo na, kinain mo pa, ganun ba yun? Ay, nawala yung mukha ko, ah. Ah, sorry, ah. Salita ako ng salita dito wala na pala yung face ko. Oh, anong sasabihin sa'yo ng taong bayan, 'di ba? Ikaw ngayon ay isang, ah, plastic. Oh, 'di ika nga ikaw isang walang sala isang salita. Budol, ayun, yun naman pala. Yun ang tamang termino. Kasi binudol mo na naman ang taong bayan.
tayo binubuli. Eh ngayon, nagrereklamo siya sa ginagawa ng China. Eh ang problema kasi, eh nagagalit nga ang China sa ating bansa dahil binigyan natin ng mga base militar ang Estados Unidos. So siyempre, nangangamba sila na yung mga base militar ay panggagalingan ng mga nuclear weapons na naka-aim, nakatutok sa kanila.
'Yon.
Kaya sila nagagalit. Kaya iniinis tayo ng gusto nitong China. Siya naman reklamo na reklamo.
Tama.
Eh, wala naman tayo magawa. Eh kung ikaw ba, Presidente Marcos Junior, <clears throat> eh ina-adapt mo yung estratehiya ni Presidente Duterte nung kanyang panahon, kung saan hindi niya naman uh, pinabayaan yung arbitral ruling.
Oo. Eh, ganito na lang ano, Ato Attorney Sal, 'di sana tinuloy niyo na lang yung pinag-usapan nila noon at hindi na sila nagpanggap, ah, na ipagpapatuloy.
<clears throat> Katunayan,
Kasi pinaasa niya lang ang taong bayan, eh. Ang gusto ng taong bayan noon yung ginawa ni Tatay Digong ma-continue lang, pero anong nangyari? Nganga. Ah, hirap na hirap ngayon ang Pilipinas. Oh, kita niyo yung sitwasyon ngayon, bagsak ang peso kontra dolyar. Mabuti pa kay Tatay Digong kahit papaano, ah, nakokontrol. Hindi umabot ng, ah, singkwenta noon. Parang nasa forty-four, forty-five, forty-seven, parang gano'n lang. Pero ngayon, boom!
Ah, ubos ang kaban.
Yan, yun nga, inilabas niya sa punta, unang pagpunta pa lang sa China, inilabas niya yun. Pero ayaw itong uh, China eh. Dahil sa kanila daw yon. Tayo naman, pinagpipili natin. Pero since hindi nga mapagkasunduan, ang ginawa niya, o sige, eh, punta na lang natin yung ating pagkakasunduan.
Mm.
Kaya pumasok siya sa trade, pumasok siya sa exchange ng mga impormasyon, intelligence, lahat ng mga aspeto ng iba pang uh, buhay ay pinasok niya. Nangutang tayo, binigyan tayo ng ayuda, yung mga struktura na kailangan nating matuto, eh, nagkaroon ng exchange tungkol dito. Madalit sabi, since hindi natin kaya ang China, hindi rin kaya ng Amerika dahil hindi naman gumagalaw din ang China kahit anong gawin sa atin eh.
Totoo naman.
Hindi rin gumagalaw ang Amerika kahit anong gawin ng China sa atin. Kaya ang ginawa ni Presidente Duterte, eh, nilaro niya na lang.
Neutral.
Without
Neutral lang. Ginamit niya lang ang kanyang, ah, matalinong pag-iisip. Kasi kung halimbawa, ah, gagawa ka ng bagay na ikagagalit, 'di ba, ng, ah, bawat bansa na 'yan, eh, sigurado ikaw ang pagsisimulan ng ano nila, 'di ba? Yung tama lang ginawa ni Tatay Digong. Yun ang hindi maintindihan ng mga ewan ko ba kung ano yung mga nasa utak ng mga tao na 'yan. Sasabihin daw, eh, pro-China kayo, pro oh, ngayon sabihin niyo ito. Sabihin niyo ngayon, ayan nakipagkamay. Hindi naman hindi naman ng, ah, China ang nakipagkamay, ah, bakit lumapit? Oh, 'di ba? Insulto 'yan sa inyo ngayon. Oh, sa boss niyo, oh, sa ginawa na 'yan. Ano, 'di ba tama sa tama, oh. At ito magandang balita kay Tatay Digong. So, tapos na ho ang, ah, Oktubre, Septembre pinag-uusapan na yung ano, eh, 'no, yung akala natin, eh, mabibigyan ng interim. So, natapos na naman ang kuwento, wala pa rin. Ano kaya ang magandang balita ngayon? Sana mabigyan tayo ng update diyan sa The Hague. Ah, at huwag tayong mabigyan ng mga tsismis-tsismis na update, pangit 'yan. Pero ito gusto ko.
May puno din dyan banda.
May nag-ano ba video?
Aabot naman tayo.
Hi sir, good afternoon.
Ah, yeah. Mm. Mm.
Doon kayo, ma'am, sa
So, ah,
Okay lang.
Okay lang.
Tugnaw na, no?
ah, kaya tugnaw.
Tugnaw na.
Na. Ah, wala.
Okay ra. Kaya na sir, walay
Ah.
Hello po.
jacket.
Good afternoon.
Kamusta, sir? Sir. O mo,
Okay ra.
Mm.
mag-handshake kami, sir.
Mm.
Sir, may pabigay si Ma'am Janet sa iyo.
Okay. Hala.
Mm, no, no.
Lawa po dani.
Mm, Jam, Janet.
Kaya naman.
Mamaya na lang sa ano, sir.
Ano yan, ano, Sir Rico?
Mm.
Ah,
So,
Mauna na kayo ni Ma'am Kitty, ha?
ah, sige, sige.
mm, yeah. So how are you today, uh, Vice Mayor Rico?
Okay naman. Ah, masaya naman ako na naka, siyempre, eh,
Ah.
Yeah.
nakabisita.
Mm-mm.
Yeah, from Mindanao po.
Sandali ah. Uy, may hapon.
Yeah, Zamboanga del Sur.
And and how's the visit today for uh, for K R D?
Zamboanga. Uh, nagstorya lang ni. Uh, ako gi-share siya ha tong niadto gud si B B M sa ASEAN unya ang mga picture niya migawas.
Mm. Ah. Ah.
Hmm.
Masaya pa lang inyong usapan.
Uh-huh.
Katawa.
Oh, tama yun, sir.
Ah.
Uh,
Oh.
Dapat lagi mong pinasasaya araw-araw.
Ang yung video yung gawas.
May bonnet na si tatay, sir.
na, meron naman ba?
Okay.
And how's his uh, his health right now, sir? So,
Kaya naman, ayun. Yung bago ako pumunta, nag, nag, nag siguro natulog siya.
Mm-mm.
mm.
Kagigising niya lang pagdating ko.
Mm.
Sir, mainit ang kwarto niya.
Ah, mainit, may heater man.
Mainit? Ah,
Mahita naman siya, yes.
May heater, oo.
Yes.
oh, that's good. Nakakatulog siya ng ayos.
Oo.
Oh, okay, okay.
He's
Sir, anong paborito niyang books na basahin?
Tulo daw laway niya eh.
na <laughs> ah.
Ato.
Tulo daw laway niya.
Ah, talaga? Ah,
Tulo laway, tatay.
Sarap ang tulog. Basta kaya,
Ay, <laughs> mabuti
<laughs> Ah.
okay na siya.
naman.
tulog laway,
Parang, ah,
Mm.
sarap tulog niya.
Okay, okay.
Mm.
ah,
Uh,
Still may mga curricular activities pa din siya sa loob, sir.
meron naman, pero mas mapili niya na lang daw kung doon na
No.
T V.
balita, manood ng T V, C N N.
Ah, doon lang. Yes. Um, oo.
Oh, mga ganyan. Si C N N siguro, sir.
ah, dito, ayun ang pinanonood niya po,
Meron.
Kasi ako familiar sa
sir. Ayan, ah,
Mga C N N siguro.
Ah, masi ah,
sir, aya.
Kasi English.
mm,
mga C N N
Oo.
Oo.
or B B C, di ba?
Ang
Oo, oo.
Sa ganyan.
mga Dutch hindi niya pinanonood, Dutch T V.
Oh.
mm.
Hindi po siya nanonood ng Dutch T V.
Hindi naman
Di ba? <laughs>
Oo,
nakaintindi si tatay.
Hindi
mm, mm.
Paano siya manood niyan?
makaintindihan.
Oh my God, kaya. <laughs>
Oh,
Oo nga naman.
Nagbabasa po.
sa hotel, ano mo mapanood dito?
Ay, hindi rin.
Balita lang talaga.
Ah, ah,
Nagbabasa po siya ng books araw-araw.
Uh, hindi naman araw-araw.
ah.
Ay, hindi. Pero ano po ang paborito niyang book?
Ano?
Maybe wala man siya nagkwento sa akin.
Ano ka?
So, oh, minsan daw
Ah, wala.
Tagalog ka. Pwede.
nagbabasa siya Bible.
Ah, Bible.
Ah.
Yun.
Bago kami, ano eh, bago ako lumabas, nag-pray muna kami.
Ah,
That's good.
Mm, that's that's good idea.
Okay.
napakaano talaga ni sir.
Uh, nag-pray.
Napakisabi daw po kay Tatay Digong na maraming nag-aantay sa kanya karon dito sa Duterte Street
Mm, mm.
Uh, yes, ma'am.
at maraming nagmamahal sa kanya.
Tsaka mahal na
Ah,
Kagaya ng mga taga-Canada.
mahal namin siya. Yan, taga-Canada pa yan sila,
mm. They're they're all all the way from
Ay,
sir.
Canada po.
Yes.
Oo, talagang sila po
oh,
Dumaan lang
ay
Husband ko, dumaan lang
kami.
salamat.
kami.
Oo, thank you po.
Yes.
kahit
Salamat, sir.
Ang layo,
napakamahal ng
Dumaan lang kami.
ah.
talagang nagtsatsaga sila
Oh, kita niyo?
Pinag-ano namin.
kay Tatay Digong.
Mm.
Salamat.
Mga taga-Canada pa
Kaya,
Naligaw-ligaw.
yan, ha.
So nag mag-over
Ligaw-ligaw.
Bumisita sa The Hague para suportahan, ah, si Tatay Digong. Oh, yung iba, dumayo diyan galing Pilipinas para mambatikos at gusto maging star witness. Oh, kilala niyo ba yun? Yung babaeng, ah, hiwa-hiwalay ang ngipin at busal ang ilong at, ah, oo, si Aw-Aw. Oh, 'di ba pumunta diyan si Aw-Aw? Ano ang ginagawa ni Aw-Aw diyan? Oh, kumukuha ng mga impormasyon. Buti na lang hindi napapasok diyan sa I C C na 'yan. Tuloy.
ka ngayon, sir?
Oh, ba,
Over.
ano niya na
Ah, ready book, ah, so ready book.
oo.
Mm.
Over.
nandiyan ang over mo?
Nandiyan,
So,
So how's the weather ngayon? Parang sobrang
yeah.
mas okay ngayon.
ah, so okay ngayon.
Kaya, kaya.
Oh.
Hindi ka pala lamigin, sir.
Ano?
Hmm?
Kaya, kaya.
So ayun, ah, na na nakakuha tayo ng magandang balita na si Tatay Digong ay okey, ah, at, ah, nagbabasa siya ng, ah, libro.
At ito, oh, ah, katiwalaan sa bansa, di madaling matapos. P B B M nilaglag ang kasamaan Singson, kasamahan Singson. Hindi ko alam kung ano talaga, ah, ang, ah, gusto nito ni Bungitngit. Bakit maski yung tumulong sa kanya noon sa kan-, kampanya, eh, kanyang, ah, tinalikuran. At, ah, anong masasabi mo dun? Parang wala eh. Wala talaga. Tinulungan ka na, wala kang utang na loob, Bungitngit.
Ito, hindi naman matatapos yan dahil sa karamihan na ng katiwalian. Ito ang pinakamalaking uh, pinakamalaking kalukuhan at uh, pagnanakaw ng kabang, kaban ng bayan.
Kontrobersya, iskandal, mm.
Parang plinano eh.
Mm.
Mula nag-umpisa siya, tatlong taon lang,
Mm. Mhm.
inumpisa na nila.
Mhm.
At uh, masama, nung puputok na, dahil di na mapigil, halos lahat ng departamento may diferensya na eh.
Mm.
Inunahan na niya, linaglag niya mga kasama niya, siya pang hero.
Mm. Mm. Mm.
<laughs> Hindi niya alam na damay siya, kasama siya eh.
Opo. Oo.
Ang mga Discaya sinasabi nila na doon sa Ilocos Norte. Kaya hamon ko nga, pasyalan naman natin kako, I C I, huwag na kayo lumayo.
Hmm.
Sa Ilocos, Ilocos Norte muna, para magkaroon ng kredibilidad ang ating Pangulo bago magbintang ng iba.
Mhm. Mm.
Eh wala, eh, nilalampasan sa Senado.
Tama.
Walang gusto
Mhm.
At, ah, ang masaklap pa nito, ah, Manong, inuuna nila ang Davao. Kumukus-, kumukuha sila ng mga butas. Alam niyo ba yung, ah, Road to Farm? Anak naman, hindi, hin-, ewan ko anong nangyari doon. Iba't iba ata ang nang nag-iimbestiga. Ah, kung ano-ano ang ahensya na ngayon na nag-iimbestiga. Parang talagang, ah, oo, butas, butas, butas. Ngayon kahit gumawa kayo at maghanap kayo ng butas sa mga Duterte, wala kayong masisira. Ah, puro lang kayo mga, oo, gawa imbento. Kagaya yung nabanggit ni, ni ano ni Senador Marcoleta, meron silang troll farm. Talagang nagbabayad sila para, oo, makapanira. Oh, huli ngayon, ha? Bistado yung mga troll farm nila ngayon. Anong gagawin natin diyan? Oh, di ba? Kwento na lang nila sa unggoy lahat yan. Wala na talagang maniniwala sa kanila. Nakakahiya, ano, talagang, uh, gusto nila magbayad, talagang nagbabayad talaga sila para lang, oo, sa pag-atake sa mga Duterte. Agoy, agoy, agoy! Wala silang magandang, ah, oo, nagawa sa Pilipinas.
pumunta sa Ilocos Norte. Kaya ako na mismo nagpakuha ng mga pictures.
Mm.
Ayun.
Malaki rin ba ang, ah, flood control project dun sa Ilocos Norte?
Halos pareho ng ano ng uh, Bulacan.
Ha?
Ha?
Oh.
Wa
Ilang ah, ilang bilyon at ah, sinong ah, kontratista diyan?
Karamihan, Discaya.
Discaya.
Di, sampung company ni Discaya, kaya, kaya marami siya eh, all over the
Oh, 'yan na, sabi na, eh. Discaya na naman.
Mm.
country.
Sigurado kulong na, oo, wala na talagang patutunguhan. Eh, wala tayong magagawa, ginawa nila 'yan, eh. Oh, pangatawanan nila 'yan kasi sila-sila ang kumaban. Ngayon alangan namang ibang tao ang ituro nila. Ituturo nila si Senador Villanueva, si Senador Jinggoy Estrada at yung iba, 'di ba? Sila-sila ang dapat makulong. Yun lang, kaya kung umabot ka sa video nating ito, hanggang sa muli, ah, paki-like and share. Ba-bye.